Huling araw at huling service ko na sa trabaho dahil napagdesisyonan ko nang lisanin ang aking trabaho at talagang pinabaunan pa ako ng busy na service dahil bukod sa a la carte ay sinabayan pa ng function. Let's go!
Nakakalungkot mang sabihin pero eto na yung huling araw ko dito sa trabaho. Huling service, huling bakbakan sa loob ng kusina. Pero masaya pa rin ako dahil nabigyan ako ng pagkakataon na maibahagi ko yung mga nalalaman ko pagdating sa kusina. At binigyan pa ako ng opportunity para itiwala sa akin yung pag ma-manage ng pag-open ng nitong restaurant. At nakakatuwa lang, nakakataba ng puso dahil yung mga ginawa kong mga recipe sa yung menu ay halata naman na nagustuhan ng mga customer namin. Sa totoo nga niyan, habang tumatagal, dumarami na yung mga kumakain dito sa restaurant. At yun, masasabi ko na successful naman yung mga ginawa ko dito. Pero kailangan talaga mag-move forward. Kumbaga, sabi nga niyan, kapag may nagsarang pinto, ay may panibagong pintong magbubukas. Kung tatanungin nyo kung anong susunod sa akin na dito sa career ko, sa ngayon hindi ko pa alam. Pero alam ko na may opportunity nag-aabang. So, abangan nyo kung saan ako mapapadpad. Sa ngayon, gusto ko lang munang i-enjoy yung huling araw ko kasi masaya rin na nakapagbahagi ako ng mga karanasan at nalalaman ko sa team ko, sa staff ko. At sa ngayon, kaya na nila kahit wala ako. At nakaka-proud lang. Kaya gusto ko lang pasalamatan yung mga chef ko diyan na kapwa ko Pilipino.
<laughs> Maraming dahilan kung bakit nagre-resign ang isang empleyado. At madalas, hindi lang ito dahil sa isang simpleng issue kundi kombinasyon ng iba't ibang rason. Isa sa pinakakaraniwang dahilan ay ang mababang sahod at kulang na benepisyo. Kapag ang sweldo ay hindi sapat para tustusan ang pang-araw-araw na gastusin o hindi katumbas ng bigat ng trabaho, natural lang na maghahanap ng mas magandang oportunidad sa ibang kumpanya. Kasama na rin dito ang kakulangan sa mga benepisyo tulad ng social security, health insurance, leave credits at iba pa. Para sa maraming empleyado, hindi lang basta sweldo ang mahalaga, kundi ang pakiramdam na pinapahalagahan ang kanilang kalagayan. Bukod sa sahod, malaking dahilan din ang kakulangan ng career growth at opportunity. Maraming empleyado ang nagsusumikap dahil umaasa sila sa pag-unlad ng kanilang propesyon. Ngunit, kapag walang malinaw na landas patungo sa promotion, training o skills development, nababawasan ang motibasyon. Kaya minsan, mas pipiliin na lang nilang lumipat sa kumpanyang nagbibigay ng mas malinaw na direksyon at mas maraming opportunity para sa pag-angat. Hindi rin natin maitatanggi na may mga pagkakataon ang mismong mga boss o management ang nagiging dahilan ng pag-resign ng isang empleyado.
Marami ang nagsasabi na hindi sila umaalis sa trabaho, kundi umaalis sila dahil sa boss. Kung may favoritism, hindi patas na pagtrato o toxic na pamumuno, madaling mawala ng gana at magdesisyon na mag-resign na lang. Ang ganitong karanasan ay nagdudulot ng stress at frustration na kalaunan ay nagreresulta sa resignation. Isa pa sa dahilan ay ang toxic work environment. Kapag ang lugar ng trabaho ay puno ng intriga, chismis at kawalan ng respeto, bumababa ang moral at productivity ng mga tao. Alam nyo, ang mga empleyado, lalo na yung may mga mataas na standard sa sarili at sa trabaho, ay mas gusto nilang umalis kaysa manatili sa ganitong sitwasyon. Dagdag pa rito, ang kawalan ng work-life balance ay isa ring malakas na dahilan. Sa panahon ngayon, mas pinapahalaga ng mga tao ang oras kasama ang pamilya, kaibigan at para sa kanilang sarili. Kung sobra-sobra ang overtime, hindi flexible ang schedule o hindi man lang nako-compensate ang dagdag na oras sa trabaho, nagiging mabigat ito at nagtutulak sa mga tao na umalis na lang. Mayroon ding pagkakataon na hindi malinaw ang expectation sa trabaho. Kapag pabago-bago ang utos o walang malinaw na direksyon, nagkakaroon ng kalituhan at frustration ang mga empleyado. Minsan, kahit gaano sila ka-dedicated, kung hindi nila alam kung ano ang inaasahan sa kanila, mas madali silang nawawala ng gana. Hindi rin dapat kalimutan ang mga personal na dahilan. May mga empleyado na kailangan lumipat ng tirahan, nag-aaral ulit, nagbubuntis o may mga responsibilidad sa pamilya na mas kailangan bigyan ng oras. Ang ganitong mga bagay ay likas at hindi maiiwasan at kadalasan ito ang mga dahilan kung bakit kailangan nilang iwan ang kanilang trabaho. At syempre, nariyan ang mas magandang opportunity sa ibang kumpanya. Kapag may nag-aalok ng mas mataas na sahod, mas magagandang benepisyo at mas maayos na working condition, natural lamang sa isang tao na pag-isipan ang lumipat. Ang mga tao ay may karapatang hanapin ang mas makakabuti para sa kanila at para sa kanilang pamilya. Sa pangkalahatan, ang mga dahilan kung bakit nagre-resign ang mga empleyado ay hindi laging dahil sa kakulangan ng dedikasyon o malasakit sa trabaho. Kadalasan, ito ay kombinasyon ng personal na pangangailangan at mga sitwasyon sa loob ng trabaho. Kapag naintindihan ng mga employer ang mga dahilan na ito, mas nagkakaroon sila ng pagkakataon na mapabuti ang kanilang workplace at maiwasan ang mataas na turnover ng kanilang mga tao. Kung tatanungin mo ako kung anong dahilan ng pag-resign ko, sabihin na lang natin na kombinasyon ng personal na dahilan at sitwasyon sa loob ng trabaho. Pero, ikaklaro ko lang, wala sa mga chef ko ang problema dahil lahat sila ay maayos at mabubuti naman. Malay mo, nasa manager pala ang dahilan o kaya naman sa mismong may-ari ng restaurant. O siya, hanggang dito na lang muna ang aking life update. Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Iyon, natapos na nga ang huling service at huling
bakbakan ko dito sa kusina. So, patuloy na ang pag-abante. Kumbaga, moving forward at excited na rin ako sa susunod na kabanata ng aking career. So, maraming thank you sa mga nanood sa mga vlog ko dito. At sana ay patuloy pa rin ang panonood nyo sa mga kwento ko, kwentong kusina. <laughs> Muli ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing, trust the process. Paalam!
Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa pagluto at buhay marino, pagkain Pinoy, nandito ang paborito. Laging masaya, kulitan lang, kalokohang araw-araw kang malilibang. At sa pagluto matik na, matatakam. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka, panalo ka. Kusinerong Mayor, yan ang paborito sa pagluto ay panalo. Sa